Okay, mapag mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kaibigan.
Sante. Sante.
Dito po tayo sa tahanan ni Brother William and his family. Maggawain po tayo para sa Diyos. Pero bago tayo magsisimula, siyempre mabuting bagay na simulan natin sa isang awitin o higit pang awitin. Isang awitin papuri sa Diyos. Para ang Panginoon Diyos naman ay maluwalhati po sa atin sa pamamagitan ng mga tinig na kakanta. Si Sister Catherine po, siya pong kakanta kasi siya pong mas marunong sa amin eh. Marunong pa siya ng gumitara. Na po, <laughs> kaya yan.
Uy, tayo!
Ipinag-ahabilin natin sa kanya yung ganyang ano niya, uh, ganyang hmm, uh, ministry.
Dito ka. Uy.
Yan, music. Ang isang music po ay ministry po din po yan. Yan, ayan. Okay, Sister Catherine. Okay ka na? So, yan po si Sister Catherine. Ano po, yan. Naghahanda na po siya. Magaling po siya sa music.
Tayo na.
Okay.
Sam! Uy! Hayaan mo siya.
Ta, ito pray sa atin.
Mawawala na sa
Sige.
Atin natin. Magandang hapon mga anak sa Diyos. God is good.
Amen.
All the time. God is good. Pag-awitan natin ang Panginoon.
Tigilan mo.
I've been
Hmm. Umayos ka.
I
So my life you have been so my Life you have been so, so good. Every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, your voice you can bring me to the fire, darkest night. My hand bring me other. Though he was a father, though he was a friend, God I will in the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. 'Cause all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God.
Goodness of God.
'Cause all my life you have been faithful. 'Cause all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. Manalangin po tayo. Lord, maraming salamat po at nandito kaming lahat at ipag-ipon na naman uh, para sa iyong uh, mga pulong, Ama. Salamat po sa pag-umpisa namin sa pag-Bible study na may uh, uh, gabayan mo po kami, Diyos, na matapos namin ito ng matiwasay at uh, may mga may mga ano sa mga salita mo, O Diyos. Lord, maraming maraming salamat po sa lahat. Naway um, gabayan po kami. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen and amen.
Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat
Ng oras, bawat araw,
ika'y laging tapat kong magmahal. Di magmamahal sa walang hanggan. Sinasamba kita, dakilang Diyos ang Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos sa akin ay nagmamahal.
buti ang
Ang buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Tunay na magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos ang Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos ang Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos sa akin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos sa akin ay nagmamahal.
Okay. Salamat po, Panginoon Diyos. Minsan pa, samahan mo po kami sa aming pag-aaral ng mabuting balita o ang iyong salita. Buksan mo po ang mga puso at isip ng bawat isa upang kami po ay makinabang na lubusan. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. Praise God. Okay. Ayan na na po. Uh, sa gawain ng Diyos, mabuting bagay na pinasisimulan natin sa isang awitin. Para ang Diyos ay mapapurihan. Ano po? May taas. Wala tayong ibang itinataas kundi ang Diyos. Kaya magsisimula na po tayo, no? Thank you for watching. God bless you po. Ako po si Brother Manny Bautista. Sila naman po ang pamilya ni Brother William. Ayan. <laughs> Sila po yung pamilya niya. Ano po? Uh, natutuwa kami na naggawain na naman kami ulit. Po, sige po.